Meron na po tayong ilan na po ang confirm natin na fatalities missing because of the shear line, because of the landslide? Ilan na po, sir?
Opo, Kong, kanina po kausap natin yung regional director natin, Kong, sa Region 11, si Dr. Director Dayanghirang, at na kanya pong iniulat yung pito po na medyo na apekto, na sawi po dahil doon sa pag-landslide po, Kong, sa Monkayo, sa Mount Diwata kahapon, and meron pa pong pinaghahanap na mga apat hanggang anim, ano, but we are still confirming po the numbers and we will report back to you, Kong.
Pito pa rin.
But yun po ang latest data natin, and I just would like to assure you po na yun po ay yung mga needs ng mga tao doon, Kong, and yung needs din ng mga pamilya ng mga nawalan ay provided for po by the municipality of Monkayo. Our regional office po parang offered, but sabi nila kaya pa nila, Kong, even yung search and rescue operations po nila.